Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan na nga na po ng Denver Nuggets na gumawa ng move o trade ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balita nagkaproblema nga na po agad ang Indiana Pacers bago ang kanilang finals game kontra sa Los Angeles Lakers sa in-season tournament. Bagamat man nga po tuluyan ang nabuo ang lineup ngayon ng Denver Nuggets sa pagbabalik ng kanilang point guard si Jamal Murray, ay sobra pa rin nga po sila ngayong nahihirapan na manalo. Sa katunayan, meron nga po sila ngayong kasalukuyang 3-game losing streak matapos silang matalo kontra sa mga koponan ng Sacramento Kings, Los Angeles Clippers at Houston Rockets. Kaya na-realize na nga na po ngayon ng kanilang front office na simula nga po nang mawala sa nagdaang off-season ang dalawa sa kanilang mahalagang player na sina Jeff Green at Bruce Brown ay bigla na lamang nga pong lumamya ng konti ang kanilang kupunan. Kaya upang makabawi nga po sila dito, ay binabalakan na nga po ng kanilang team na ikonsidera ang pagkuha ng bagong player sa loob ng trade market. Yes, pinaplanuhan na nga po ng Denver na gumawa ng trade upang sa ganon ay mapalakas pa nila ang kanilang lineup at magkakaroon sila ng mas mataas na chance na madepensahan ang kanilang kampyonato. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balita, nagkaproblema nga na po agad ang Indiana Pacers bago ang kanilang finals game kontra sa Los Angeles Lakers sa in-season tournament. Isang araw lamang nga po bago pumasok ang Pacers sa finals ng in-season laban sa Lakers, ay inanunsyo na nga po ng kanilang team na hindi nga po dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Jalen Smith at si Andrew Nembhard na siya nagpaiyak noon sa Lakers gamit ng kanyang buzzer-beating 3-pointer. Kaya dahil nga po dyan ay medyo undermanned nga po ngayon ang lineup ng Indiana Pacers. Maliban rin nga po dyan mga katrops, ay inamin rin naman nga po ng mga players at coach ng Pacers na nahihirapan sila na makagawa ng game plan paano makontain ang isang LeBron James. Sa katunayan, ayon nga po sa naging pahayag ng kanilang head coach sa harap mismo ng media na nasa prime pa rin nga na po si LeBron James, gayong sa nakita nga po niyang performance nito noong nakaraang araw kontra sa Pelicans, ay naniniwala nga po ito na ito lamang ang pinakabata at pinakamatandang player na kayang gumawa ng ganong klaseng stat sa NBA. Ayon na rin naman nga po kay Tyrese Haliburton, napakalaki nga daw po ng kanyang respeto kay LeBron James, gayong aminado nga po siya na ito ang kanyang pinakapaboritong player simula noong bata pa siya. Kaya isang honor nga daw po na makatapat si LeBron James sa finals game ng in-season tournament ngayong taon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.